Alam mo ba, magbibigay tayo ng komento dito sa ating viral video na kay Yassi at sa kanyang BF na gobernador. So kung makikita mo sa video, mga kasawi, oh, parang busy-busy si Yassi sa pagtingin sa tingala sa taas na kung ano man yung pinapanood niya. Tapos ang kanyang boyfriend naman, alam mo ba, yung busy sa pakikipag-usap at pumunta na lang doon sa stage. Tapos hindi na pinansin si Yassi. Parang, alam mo ba, kung ikaw ay babae, tama ba na ganito yung gagawin ng iyong jowa sa'yo? Papayag ka ba na parang dinidedma-dedma ka lang na hindi ka nakikita? Napaka-imposible naman nun kasi nasa harapan mo lang ang iyong jowa. Ayan si Yassi. Parang mukha tuloy naging kawawa dito si Yassi kung titingnan mo ang kanyang video, mga kasawi. At hindi lang yun, kaya binalikan siya ng kanyang jowa ay kasi may babae doon sa taas ng stage na siguro ang pagkasabi ganito, "Oy Gob, yung girlfriend mo si Yassi doon naiwan, o tingnan mo." At biglang bumalik si gobernador at sinundo na mismo si Yassi doon na magkahawak sila ng kamay na inabutan niya ng kamay. So kaya niya binalikan. Pero para sa akin, mga kasawi, parang ekis to para sa akin kasi bilang babae, kung talagang mahal ka ng isang lalaki, alam mo ba, kahit ano pa ang dami kasama, 'di ba? Talagang maalala at maalala mo at hindi ganito yung trato mo sa iyong girlfriend na si Yassi kasi nga, syempre, kahit sinong babae, kapag ganito ang makikita na parang binabaliwala ka sa harapan ng isang lalaki, eh naman, masasaktan at masasaktan ka talaga. Parang hindi deserve ni Yassi yung ganitong lalaki, mga kasawi. Yun lamang po yung aking suggestion.